Hey, what's up mga pards? For today's video, samahan niyo ako sa aking side hustle. Eh medyo natagalan nga palang dumating tong in-order kong Korean sweatshirt. Kaya naman nung dumating nung araw na yon, nilabahan ko na rin isa-isa. Sa totoo lang ay paggawa niyo na sa akin lahat eh, wag lang paglalaba. Napakahirap po talaga maglaba lalo kung mano-mano. Pero syempre wala tayong magagawa, abe kasama yan sa hanap buhay natin eh. Ewan ko nga ba't yung washing machine namin eh agang bumigay. Baka nga ho may kakilala kayong gumagawa ng automatic na washing machine. Yun po talagang marunong gumawa ah, hindi yung Doktor Kwak-Kwak. Pagkatapos ko nga pong sabunan at lamasin eh, ito at babanlawan naman natin. Ito at isa-isa ko nang nilipat sa tubig na may batya. Ay, <laughs> batya palang may tubig. Eh pagpasensyahan nyo na nga kung malikot ay video natin. Abe ikaw na yung naglalaba, ikaw pa yung nagbibideo. Pagkatapos ko nga banlawan eh, sinet up ko na yung camera dito at magsasampay naman tayo. Ayan at kumuha na ako ng hanger, sinabit ko na doon sa sampayan. Bibilisan na natin at sobrang init eh. Ayan at isa-isa ko ng pigaan, tapos isa-isa ko na rin ilalagay sa hanger. Binabaliktad ko muna para hindi madumihan yung harapan. Ito nga pala yung napili kong pagkaabalahan ngayon pagka ala tayong vlog tapos pagka wala ring trabaho. Eh ganun talaga dapat, dapat eh umisip tayo lagi ng paraan kung paano tayo kikita. Hindi yung lagi mo iniisip eh kung kanino ka uutang. Tapos eh kung gaano ka kabilis eh ng utang eh ganun ka rin kabilis nakalimot magbayad. Huwag ganun mga Mars. Abe kami rin naman eh umaabot din kami minsan sa puntong kinakapos tapos humihiram ka rin sa ibang tao. Pero syempre kung ano yung pinangako mo dapat tuparin mo para sa susunod makaulit ka rin. Be pag nanghiram eh sasabihin na eh kang pambiling gatas ng anak ko. Tapos makikita mo ibang gatas pala binili. Milk tea pala.
What?
Sana all. Eto't pagkasilong ko nga, eh, plinantsa ko na rin. Be, salamat nga pala din sa plancha ng ate ko, napadali eh trabaho ko. Pagkatapos kong maplantsa, we ni live sell ko na, tapos eh rin na yung mga namay, isa-isa na rin namin binalot, tapos nilagyan namin ng mga pangalan, tsaka presyo kung magkano. Eh tignan nyo naman, bilis ko magbalot to. Eh rin nga pala lahat ng mga na-order sa amin eh. Pero higit kalahati ng items natin eh nabenta. Kaya maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta ng pagla-live selling ko. Be, wag na wag kayo magsasawa magpabudol sa akin. Nung maiayos na nga lahat ng for delivery, eh, sinimulan ko na din mag-deliver. Tignan nyo naman at nakasapatos at pantalon pa. Abe, palibhasa walang tubig ngayon doon sa amin. Pagkatapos ko nga mag-deliver sa tabi-tabi, we, eto na may dadalahin ko dito sa may J N T Express. Eh paano taga Batangas pa yung pagpapadalahan ko niri. Shoutout nga po pala sa mga tauhan ng J N T, napakababait po, tsaka napaka ah, ah, accommodating. Nalaman ko nga na madali lang pala magpadala kahit malayo na at kahit saang parte ng Pilipinas, eh sige, push na natin tong sinimulan nating hanap buhay. Sana patuloy nyo lang po kaming samahan hanggang sa tayo yumaman pare-pareho. Hayaan nyo't pag ako yumaman eh walang maiiwan sa laylayan. Kaya ano pa hinihintay ninyo, iboto nyo ako sa pagkakapitan. Charot. Oh, so paano? Yun lang. Thank you for watching.